Magandang hapon guys. Ito po si Kalapatids Pigeon Loft. Ngayon po tayo ay nandito sa Shulamae sa Biñan, Laguna. Nagpapalit po tayo ng gulong. Ngayon po eh yung pong Arivo ang kinuha natin, Arivo tires. Dahil yun po ang budget meal. So andito po tayo sa Shulamae. So ayan. So ayan, pilihan po yan ng gulong. Ayan, Shulamae po. So ayan, marami po silang gulong dito. So ayan guys. So ito nga po ang service ni Kalapatids Pigeon Loft. So ang ipapalit po natin ay 205 by 45 by 17 R17. So nakuha nga po natin siya ng 2,900. May discount na po yon guys. So ayan, ito po. At papalitan na po natin ang gulong dahil hindi na po maganda yung ating gulong no guys. So ayan, kung makikita nyo. Ayan oh. Ayan. Ayan. So guys, yung gulong na ipapalit po natin ay ito. Ayan oh. Ayan.
2024.
So ayan. Apat po yung ating ipapalit guys. Ayan, ito yung ano yan. 205 by 45 R17. Ayan, parehas naman po dito sa mga gulong. Arivo po yan. So ayan, Arivo. So ito, bagong-bago guys. Ito yung year 24. 2024. Kaya Ultra R. Pare-parehas po yan, Arivo. Ayan oh. Ito po ipapalit natin dito guys. Iba-iba po yung gulong natin eh. Ito po yung na-avail natin doon sa dating may-ari. Iba-iba po ang tatak niyan. Ayan. Kaya lahat ba papalitin na?
Oo.
Lahat na ng ano. Bali, may expiration po siya, 5 years. 5 years ang expiration niya, no? Kaya. Bali, 5 years ang expiration niya, bawat gulong, ang ano.
20.
Kaya tayo po nagpalit na. Ito, hindi na pwede. Talagang madidisgrasya tayo pagka ano.
Wala na, sasabog na sir eh.
Kaya nga, ayan oh. Oh, ayan oh. Ayan.
So ayan, kaya buti na lang tayo yung nakapagpa-check ng itong ating shock absorber, nakita itong ating gulong. Talagang tumatama rito. Parang tumatama siya. Ayan oh, labas na ang ano. Ayan, labas na. Oh. Kaya kailangan palitin na to. Ayan oh.
Alignment ang kailangan.
Oh, mag-alignment tayo. Mag-align pa tayo ng gulong. Ayan, tinitira na nila kuya. So ito yung apat na gulong natin. Ayan oh. Arivo tires. Napanood ko naman ang review nito. Eh, okay naman yung review dito sa Arivo tires na ating kinuha. 205 545 R17. Ayos naman yung kanyang reviews ayon sa napanood natin sa YouTube. So, sa isang araw tayo naman ay magpapa-wheel alignment. Ayan, buti kompleto sila dito. Ayan. Ayan, dami nilang gulong dito. Ayon sa aking kasamahan doon sa Toda, mura daw ang talagang gulong dito sa Shulamae. Ayan. Ayan. Mamaya babalikan ko kayo guys para ano, update ko ulit kayo dito sa ating mga gulong. So ayan, 205 45 R17. Samantala, iwanan ko po muna kayo.
Meanwhile.
Ayan, ginagawa sa gulong natin. Kano guys, dito na kayo kumuha sa Shulamae. Mura po dito. May discount pa. At may mga discount, may mga pa-promo pa sila. Ayan. In-update ko po kayo dito sa ating service. Ayan.
Yan ang ginagawa nila sa ating gulong.
A few minutes later.
Ayan guys, yung gulong natin. Oh. Saklap. Ayan, oh. Bale, dalawang gulong yan. Kayod na kayod na. Kami sasakyan kayo guys, check nyo lagi gulong nyo. So yung ginagawa nila.
Meanwhile.
So ayan. Ayan nila yung gulong. Sila kayo pupunta guys. Shulamae. Tindahan talaga ito ng gulong. Dito to guys, tapat po ng Shell sa Canlalay. Ayan o, makita na Shell. Sa Canlalay po ito, Biñan, Laguna.
A few minutes later.
Guys, welcome back guys sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Ito po yung ating pinagawa kanina, yung pong mga gulong, pinapalitan po natin. Ayan, okay na po yung ating gulong. Bago na po lahat yan, apat po na gulong yan. Ito po. May free na tire block. Ayan. Pinalagyan po natin ng tire block itong ating gulong, bagong gulong. Ayan, sariwang sariwa. Ayan, oh. Alam nyo guys, marami akong nalaman tungkol doon sa pagpapalit ng ating gulong. Iba talaga pagka meron ka ng sasakyan na ganito at marami kang malalaman, lalo na sa parte ng troubleshooting ng makina. Anyway guys, itong pag-uusapan natin ay tungkol po sa gulong. Ito pong gulong na ito ay atin nga pong pinapalitan ng bago. Ito guys, bagong-bago yung ating gulong at makikita nyo po dito yung year na ginawa ito. Ayan, 205 by 45 R17. Ito po yung sukat ng ating gulong. Ayan, Arivo po yan. Arivo.
Ayan. Asan ba yung year na ating dali, hanapin natin. Meron dito. Hirapan ako yumuko eh. Hanapin natin dito. Kung nasaan yung year na ginawa itong ating gulong. Nasaan, nasaan? Nasa ilalim yata. Dali. Bawat gulong na bibili ninyo ay nakalagay doon yung manufacturing date. Kung kailan siya ginawa. Ayan. Hanapin natin dito. Makita eh. Nasa ilalim eh.
Patingin.
Nakalagay po dyan eh.
Ha? Yan, kasama sa Wala akong dalang pera. Uwi na lang ni Daddy. Wala akong dalang pera. Uwi ko na lang. Huwag na lang yung gulong. Ah, mamaya na. Pupunta si Daddy dyan.
Ayun, nakita ko rin guys. Are. Ayan po ay tubeless. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan, yung apat na numerong yan. Ayan, 23 weeks. At ginawa po siya ng 2024. Ayan, 2024. Ayan guys ha, nakita nyo na. Ang ibig kong sabihin niyang apat na letrang yan, yan una, pangalawa, 23 weeks and 24, yan po ang year, 2024 sa manufacture. So ayan, yun po ang ibig sabihin niyan. So kaya guys, napakahalaga po na malaman ninyo na ang inyong binibiling gulong ay meron pong year kung kailan siya ginawa. Kaya kailangan malaman po ninyo yan.
Ayan. Siya nga pala guys, no? Ito po palang gulong, bawat gulong na inyong binibili na tulad niyan. Isang set na po, 4 pieces, ay kinakailangan ay ipapa wheel alignment nyo. SOP po yan guys. SOP po yan. Kung may kabig ang inyong manibela, kinakailangan ninyo na ipa-alignment. Yan, pa-wheel alignment. Combine po yan. Bawat bili kayo ng gulong, kinakailangan po na ipa-wheel alignment ninyo. Para kasi kung hindi niyo pa-wheel alignment ang inyong mga gulong ay ganun din po ang mangyayari. Kung ano po ang kain ng inyong gulong, ay ganun din po ang mangyayari sa bagong gulong na inyong binili. So kaya kinakailangan ipa-wheel alignment ninyo ang inyong gulong. Huwag na huwag niyo kakalimutan yan guys. SOP po yan. Ayan. Ito na po yung ating gulong na pinapalitan. Bagong bago. Arivo po yan. Tinanong ko po yung nagpalit nito, yung may-ari po ng pinagbilhan natin ng gulong nito. Itong branded na Arivo. Eh, maganda naman po daw ang performance nito. Kaya, ayan. Yun po sabi-sabi ng may-ari ng shop, ng pwesto na ating pinagbilhan ng mga gulong. Makikita po ninyo yung ito na po ang murang gulong na ating nabilhan, no? Budget meal. Yung mga premium type po kasi ay napakamahal. So anyway guys, hanggang dito na lamang po. At kung mayroon kayong comments, paki-comment na lamang po down below para malaman ninyo ang mga iba pang kasagutan sa mga inyong itatanong regarding dito sa mga gulong ng ating nabili. Ayan. Bye-bye. Kinakailangan guys, pa-wheel balance, wheel balancing niyo ang inyong gulong. Ayan, automatic naman po yun. So bye-bye guys, mag-ingat po tayong lahat. At pagkaputput na po ang inyong gulong, huwag na po kayo mag-atubili na bumili ng bago. 5 years po ang expiration ng gulong. Maski makapal pa po yan, kinakailangan po na palitan na ang gulong every 5 years. Bye-bye guys! See you!